Pinarangalan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga atletang Pinoy na nagbigay ng karangalan sa katatapos na Asian Games sa China. Nangako ang Pangulo na tututukan ang sports development para tugunan ang pangangailangan ng mga Filipino athletes. May detalye si Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
Kasunod ng matagumpay ng kampanya ng Pilipinas sa katatapos lang na Asian Games, binigyan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang patuloy na suporta ng kanyang administrasyon sa sports. Kasama dito ang ipinatutupad na 5 taong Sports Development Plan 2023 to 2028 ng Philippine Sports Commission para tugunan ang mga pangangailangan ng mga Pilipinong atleta. Kasama na ang pag-engganyo ng partisipasyon ng lahat ng lebel ng pamahalaan at maging ng pribadong sektor. Anya, lahat ng pwedeng suporta ay ginagawa ng pamahalaan tulad ng pagbibigay tulong para maayos ang sports facilities ng state universities and colleges.
We are developing the new Clark City as a sports hub in the Philippines. Our national athletes and those training to represent the country in international sports will also utilize the training facilities of the new Clark City Athletic Stadium and the Aquatic Center for free.
Kasama ding tututukan ng Pangulo ang mga atletang nagka-injury habang nasa training o sa mismong kompetisyon.
So I direct the Philippine Sports Commission, work with PAGCOR and other agencies to strengthen our Medical Scientific Athlete Services Unit. We need to help our injured athletes so that they recover quickly and they can get back in the game.
Bukod pa dito, para naman makapagsanay ng mga bagong atleta,
Government established the National Academy of Sports to promote the development of the athletic skills and talents of students through a secondary education program. The Learning Center and Training Facility at the New Clark City sa Capas, Tarlac ay tinayo.
Anya, inaasahan na pabibilisin ng National Academy of Sports at Bases Conversion Development Authority ang pag-operate ng pasilidad. Pinangunahan din ng Pangulo ang selebrasyon ng pagkapanalo ng ating mga pambato sa Asian Games katuwang ang Office of the President at Presidential Communications Office. Masaya at maingay na sinalubong sa Rizal Memorial Coliseum ang mga Pilipinong atleta na nag-uwi ng medalya mula sa Asian Games. Ang parangal ay pagkilala ng Pangulo sa sakripisyo at tagumpay ng mga atletang Pilipino. Bawat medalist ay nakatanggap ng incentive sa PSC mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation na nagkakahalaga ng 19.1 million pesos. Aabot naman sa 22.8 million pesos ang karagdagang incentive na natanggap ng mga medalist mula sa Office of the President. Ayon sa Pangulo, dahil sa karangalang naiuwi ng mga medalist ay napataas nila ang moral ng bansa, kaya masaya ang mga Pilipino. Sa kabuuan, ang Pilipinas ay nasa 17 spot sa ranking ng katatapos lang na Asian Games na may 18 medalya, kung saan apat dito ang gintong medalya. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.